Guys, bumili kami ng mangga dito sa Cebu. Ayan siya, 120 pesos. Titikman natin. Ay, ito daw lang, Jello. Ito oh. Ikape.
Ayoko na, sige.
Ayan.
Basta.
Achib!
Mahal talaga ng mga 450. Lahat
Lahat ganun din. Oh, ayun.
600 pa nga.
Masarap pa rin ang alamang sa Laguna. Ano? Dito ano parang, ha? Oo nga, walang masyadong lasa yung alamang nila. Yung alamang niya parang ano, yung masabaw, pero matabang. Kaya kailangan mo ng asin. Sa atin kasi, yung manamis-namis, maalat-alat na maanghang. Mas masarap yun sa atin, sa Laguna. Dito sakto lang.
Yan ang bagong trend. Sa ganito, mother.